Na sa imo hanggang sa masiramon magdalan kang video mo, papalo ka na.
Hello guys. Diyan kami sa ano, sa tanuman may kang mais.
Hi guys, welcome to my vlog.
<laughs> Nag-aano kami, nag-aabono ning ipot, ipot para sa mais.
Ganito lang guys pag mo, ako madi mo. Ganito lang guys paglalagay guys.
<laughs> Yan, pagtawang pag-abono.
Ganito lang siya guys. So simple-simple lang to guys. <laughs>
<laughs>
May lim kaya sa dakol na yung viewer.
Pagaraman lang kita mga Abu Sayyaf. Para kay mga Abu Sayyaf, mga farmer, good farmer. Mayaman kami sa ano, sa tanim para sa mga ano, para sa nangangailangan ng pagkain.
Mayaman kami. Mayaman kami guys sa ipot pa guys. Oh. Tingnan mo guys oh. Oh, ganito lang guys pag-apply niyan guys oh. Napakasimple lang guys oh. E ganun mo lang siya guys. Okay na siya guys.
Kala nyo madali pero mahirap magtanim. Pero tiyaga lang, tiyaga.
Pag may tiyaga pati guys, may nilaga guys.
<laughs> Naglagay kami ng ipot. Bukas ano, mamaya tatanim na kami ng ano, mais.
May vlogger digdi.
Sila.
Ano sabi mo kami? <laughs> Tapos sila.
<laughs> Pag kaya pa kami, tutulong kami sa pagtanim. Pero kaya, maghapon pa kami sa ano, mag-iipot.
Tiga. Oh. Dito na kami guys.